So mga mare, mga pare ko dyan, kumusta kayo ngayong araw? Cute-cute na naman ang babaeng yan, pero ang ganap sa buhay, walang iba kundi magluto. <laughs> Na kayo, mga mare ko, hindi ko na ngayon nakikemberlos lahat ng mga videos-videos natin dahil nga nakukulangan na tayo sa oras. Siyempre sa pagluluto, for the effortness tayo malala dahil hindi lang nga sa pagbibideo tayo nakafocus. Hindi ko pwedeng kalimutan na i-flex sa inyo yung apron ko dahil may pagka-pinkish-pinkish nga ako dyan at gandang-ganda ako sa sarili ko dyan, mga mare, no?
It's a clue note. Great! Now we know where to go.
Nga, mga mare, yung ma-flex ko sa inyo yung order sa atin ni Madam Judith. Oh, ayan nga, sinapian muna, mga mare, yung ating kaluluwa. <laughs> Kay back to back nga dito sa ating ginagawa, si Ma'am Judith pala ay nasa Saudi. Akala ko nga, sabi ko kay Madam ay nasa Maynila lang siya. Nga si Madam nung nakaraan na may okasyon sa kanila at ngayon naman nga ay nape-repeat order si Ma'am. Sa atin ni Madam na 3 for 1K na inclusion ay pansit canton gisado. Meron ding spaghetti at 30 pieces na puto cheese. Sa atin nagtatanong, mga mare, kung ilang tao ba ang kakasya sa ganitong handaan set. Ito po ay kakasya sa 10 to 12 packs pero depende pa rin sa mga susubo. Tapos maluto na ating pansit canton gisado ay nilagay ko na nga yan sa 12 inches nating bilao. Simot sarap nga yan, mga mare, at wala yang tira-tira kahit konti. So ito naman ngayon sinunod ko yung paggigisa at pagluluto ng ating spaghetti sauce. Laki talaga, mga mare, ng pakinabang ng chopper na ginagamit ko dyan dahil hindi na nga ako nahihirapan sa paghihiwa ng mga sibuyas, kimenerus, and mechera. Lalo na nga kapag kailangan natin ng madaming mga sibuyas, bawang, ganun, hindi ka na nga maluluha sa paghihiwa. Luluha na lang talaga ako, mga mare, kapag ang Judith yung dumadating. <laughs> Pala, mga mare, meron tayong palutong ulam at Bicol Express yung napili madam. Ang request nga ni ma'am na less spicy. Naglagay din ako ng mga sili, mga mare, pero di masyadong madami. Mga ilang hiwa lang din para hindi masyadong maanghang na maanghang. Buti nga at nagustuhan ni madam at nagpa-feedback pa nga si ma'am. Hindi talaga ako, mga mare, humihingi ng feedback kasi nga syempre may iba-iba tayong panglasa. Pero salamat pa din dahil sa mga nagbibigay sa atin ng mga kusang feedback. Alam ko naman, mga mare, na talagang masarap dahil we do our best. Oh, wow.
But I can't find Morphle.
Tapos na nga yung order sa atin ni Madam Judy. Serve na nga si Madam ng slot this coming Christmas. Kaya sa mga gusto pang magpa-reserve, mga mare, meron pa tayong available. Kaya humabol na kayo dahil magka-cut off na tayo before December. May kayong pagpipilian sa ating 3 for 1 kiyaw. Kung gusto nyo naman lahat noodles katulad ng spaghetti, pansit canton gisado, or palabok. Kaya mga mare, ito lang muna for today's video. Thank you for watching. Ingat kayo palagi.